Hindi itinatago ng Biblia ang mga pagkakamali, mga pagkukulang at mga kabiguan ng mga tauhan nito. At ang kakilakilabot na kwento ng mga anak na babae ni Lot ay isang napakalinaw na halimbawa nito. Ang mga anak na babae ni Lot ay nakilala sa Biblia dahil sa kanilang makasalanang paraan ng pagbuo ng mga ninuno ng dalawang bayan na naging mga kaaway ng mga Israelita. At ang kwento ng dalawang babaeng ito ay nakatala sa Kabanata 19 ng Aklat ng Genesis sa Lumang Tipan. Ang dalawang anak na babae ni Lot ay lumalabas sa salaysay ng Biblia sa kabanata na nagtatala ng pagkawasak ng mga lungsod ng Sodoma at Gomorra. Ngunit hindi binanggit ng Biblia ang kanilang mga pangalan, ni hindi rin ito nagbibigay ng anumang karagdagang detalye tungkol sa mga anak na babae ni Lot, maliban sa katotohanang sila ay mga birhen habang naninirahan sa Sodoma. May ilang mga apokripal na aklat na sinusubukang magbigay ng mga pangalan sa mga anak na babae ni Lot. Ang pekeng aklat na Jasher, halimbawa, ay nagsasabi na si Lot ay may anak na babae na ang pangalan ay Paltith. Ngunit hindi siya kabilang sa dalawang anak na babae na sumama kay Lot palabas ng Sodoma. Sinasabi na ang anak na babaeng ito ni Lot ay nasunog na buhay ng mga tagalungsod ng Sodoma dahil sa pagtulong sa isang dayuhan na nagugutom sa lungsod. Ang problema sa kwentong ito ay nakatala ito sa isang aklat na walang anumang kredibilidad. Totoo na binanggit ng Biblia ang isang sulatin na pinamagatang Aklat ng Jasher. Ngunit ang aklat na iyon ay nawala na noong sinaunang panahon at walang kinalaman sa Aklat ng Jasher na umiikot sa kasalukuyan. Ang Aklat ng Jasher na mabibili ngayon ay isang akda na nilikha noong gitnang panahon at walang anumang koneksyon sa mga aklat ng Biblia. Bilang karagdagan, magkomento sa ibaba kung gusto mong makita sa channel na ito ang isang video tungkol sa Aklat ng Jasher. Kaya't ligtas sabihin na ang kwento ng anak na babae ni Lot ay isa lamang alamat na naroon sa isang aklat ng katang-isip. Lahat ng talagang alam tungkol sa mga anak na babae ni Lot ay ang mga nakatala sa kasulatan. Ngunit isang tanong na madalas itanong ng mga tao ay ilan ba talaga ang mga anak na babae ni Lot? Ito ay dahil malinaw na binanggit sa teksto ng Biblia ang tungkol sa dalawang anak na babae ni Lot.
Ang mga babaeng ito, sa katunayan, ay mga birhen, ayon sa nabasa natin sa Genesis Kabanata 19, versikulo 8. Ngunit ang parehong kabanata sa Biblia ay nagsasabi na si Lot ay may mga manugang, at ang problema ay sa puntong ito, ang tekstong Hebreo ay maaaring isalin sa paraang nagpapahiwatig na ang mga manugang na ito ay mga lalaking ikakasal pa lamang sa mga anak na babae ni Lot, o maaari rin na ibig sabihin nito ay sila ay kasal na sa kanila. Dahil dito, may dalawang pangunahing interpretasyon. Ang ilang mangilan-ngilang mga komentarista ay nagmumungkahi na marahil ang mga manugang na binanggit sa tekstong biblikal ay hindi kinakailangang mga manliligaw ng dalawang birheng anak na babae ni Lot. Kaya, ang mga taong ganito ang iniisip ay nagpapahiwatig na si Lot ay mayroong higit pang mga anak na babae at ang mga anak na babaeng ito na may asawa na ay nanatili kasama ng kanilang mga asawa sa Sodoma. Bukod dito, ang ilang mga komentarista ay umaabot pa sa haka-haka na ang asawa ni Lot ay hindi makapagpigil na iwan ang Sodoma dahil iniwan niya ang bahagi ng kanyang pamilya sa lungsod. Gayunpaman, ang ganitong uri ng argumento ay haka-haka lamang at walang anumang ebidensyang biblikal. Ang karamihan ng mga iskolar ay naniniwala na ang mga manugang na binanggit sa tekstong biblikal ay mga lalaking ipinangako na sa mga anak na babae ni Lot na mapapangasawa. Sa madaling salita, si Lot ay mayroong dalawang anak na babae na mga birhen pa, ngunit sila ay opisyal ng ipinangako sa mga lalaki ng Sodoma ayon sa mga kaugalian ng sinaunang malapit na silangan na ang kulang na lang ay ang pagsasakatuparan ng kasal. Ngunit walang duda, ang kwento ng mga anak na babae ni Lot ay nakatatak sa Biblia dahil sa kasalanan na kanilang kinasangkutan. Ang mga anak na babae ni Lot ay inilalarawan sa tekstong biblikal upang ilarawan ang pamana ng isang tao na naging kahiya-hiya. Bagaman si Lot ay nakasama ng kanyang tiyuhin na si Abraham, pinili niyang manirahan sa napakasamang lungsod ng Sodoma. At nang magpasya ang Diyos na wasakin ang Sodoma, sinasabi ng Biblia na dahil sa pagmamahal kay Abraham, iniligtas ng Panginoon si Lot. Sa madaling salita, ang katotohanan na nakaligtas si Lot at ang kanyang mga anak na babae mula sa Sodoma ay isang purong pagpapakita ng awa ng Diyos. Bagaman si Lot ay isang tao na itinuturing na matuwid na naaabala ng imoralidad ng Sodoma ayon sa nabasa natin sa Bagong Tipan, gayunpaman, kailangan pang kunin siya ng mga anghel ng Panginoon sa kamay upang hilahin siya palabas ng lungsod.
Pagkatapos, paulit-ulit na hiniling ni Lot na siya ay makapunta sa kanyang sariling daan. Ibig sabihin, kahit na sa harap ng pagliligtas ng Diyos, pinili pa rin ni Lot na gumawa ng sarili niyang mga desisyon. At dahil dito, si Lot at ang kanyang dalawang anak na babae ay nagtapos sa maliit na lungsod ng Zoar. Ngunit sinasabi ng tekstong biblikal na sa ilang kadahilanan, natakot si Lot na manatili sa Zoar at nagpasiyang manirahan sa isang kuweba sa mga bundok kasama ang kanyang mga anak na babae. Ang ilang mga komentarista ay nagmumungkahi na marahil natukoy ni Lot sa Zoar ang parehong gawi ng Sodoma at natakot sa paghuhusga ng Diyos. Ngunit kung ito man ang kaso, nangangahulugan ito na hindi nagtiwala si Lot sa pangako ng Panginoon na ang lungsod na iyon ay hindi wawasakin. At sa panahon na naninirahan sila sa kuweba, napagkasunduan ng mga anak na babae ni Lot na lasingin ang kanilang sariling ama upang magkaroon sila ng mga anak mula sa kanya. Iniisip nila na si Lot ay matanda na at ang kanyang lahi ay mawawala dahil ayon sa kanila, wala nang ibang lalaki upang magmay-ari sa kanila ayon sa kaugalian ng buong mundo. Ang ilang mga komentarista ay naniniwala na maaaring inisip ng mga anak na babae ni Lot na sila na lamang ang natitira sa mundo at wala ng ibang lalaki sa mundo. Ngunit ang ganitong uri ng interpretasyon ay hindi makatuwiran dahil malinaw na sinabi ng Biblia na si Lot at ang kanyang dalawang anak na babae ay dumaan sa Zoar. Ibig sabihin, alam nila na mayroong hindi bababa sa isang lungsod sa mundo. Kaya't mas malamang na isipin na sa panahong iyon ang mga kasal ay inaayos. Ngunit ang mga anak na babae ni Lot ay wala ng mga koneksyon sa lipunan upang makahanap ng mga asawa. Ang kanilang pamilya ay nawalan ng lahat ng ari-arian at sila ay nakatira sa isang kuweba kasama ang kanilang sariling ama. At sa ganitong kalagayan, isinakatuparan ang makasalanang plano ng mga anak na babae ni Lot at kapwa sila humiga sa kanilang sariling ama nang hindi niya napansin dahil sa kalasingan. At sa puntong ito, makikita natin ng napakalinaw na si Lot ay wala ng autoridad at respeto sa loob ng kanyang sariling tahanan. Ang kasalanan ng mga anak na babae ni Lot ay nagkaroon ng mga pangmatagalang epekto.
Ang pinakamatandang anak na babae ni Lot ay nanganak kay Moab na siya namang ama ng mga Moabita, habang ang mas batang anak na babae ay nanganak kay Ben-Ami na siyang ninuno ng mga Amonita. Ang mga Moabita at Amonita ay naging mga matinding kaaway ng mga Israelita. Ang dalawang bayang ito ay nasangkot sa pinakamasamang tukso ng laman na nagdala ng malaking imoralidad sa loob ng Israel, ayon sa mababasa natin sa Kabanata 25 ng Aklat ng Mga Bilang. Ngunit ayon sa mababasa natin sa Kabanata 2 ng Aklat ng Deuteronomio, sa awa ng Diyos, pinangalagaan niya ang lahi ni Lot sa kabila ng kanyang hindi kaaya-ayang pinagmulan. Gayunpaman, totoo rin na dumating ang panahon na ang dalawang bayan ay itinakwil ng Diyos dahil sa kanilang pagsalungat sa Israel, ayon sa nababasa natin sa Deuteronomio Kabanata 23. At sa harap ng lahat ng ito, mapapansin na ang kwento ng mga anak na babae ni Lot ay naitatak sa kasaysayan dahil sa kawalan ng pananampalataya. Hindi sila nagtitiwala na kaya ng Diyos na ipagkaloob sa kanila ang angkop na paraan upang sa wakas ay maging mga ina sila. Kaya't kumilos sila ng makasarili sa pamamagitan ng pagiging mapagtiwala sa sarili at hindi nila alintana ang bigat ng kasalanan na kanilang isasagawa. At sa gayong paraan, ang mga anak na babae ni Lot ay halimbawa ng mga taong ang tanging inaalala ay gawin ang sa tingin nila ay tama sa kanilang sariling paningin, mga taong naghahanap ng kasiyahan at kaligayahan sa anumang halaga. Ngunit sa wakas, kahit sa kwentong ito ng kasindak-sindak, makikita ang kislap ng biyaya ng Diyos. Ito ay napakalinaw sa katauhan ni Ruth, isang babaeng Moabita, isang inapo ng mga anak na babae ni Lot, na dahil sa kanyang pananampalataya ay tinanggap sa Yuda na pabilang sa pamayanan ng tipan at naging ninuno ni Haring David at sa makatuwid ng Panginoong Hesukristo mismo. At kung napanood mo hanggang dito at nagustuhan mo ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, i-activate din ang lahat ng mga notifikasyon at ibahagi ang video na ito sa iba.